Sino yung pinaka masakit sa ulong katrabaho na artista para sa'yo? Ibubulong mo lang sa amin.
Hmm.
Ah.
Sa teatro, di ba, disiplinado kayo, bawal malate, lahat memoryado yung linya. Siyempre, pagdating nyo sa telenovela tsaka sa movies, meron doon, hindi sumusunod sa script, nakakalimutan yung linya, di ba?
Hindi ko inakala. <laughs> Ay, ay, ay.
Bulong mo lang, bulong mo lang.
Oo.
So, yung pasaway.
Sige, sige. So, gusto niyong katrabaho ko ngayon o katrabaho ko dati?
Oo. Eh, kahit, oo, kahit ano.
Kahit ano.
Hmm.
Kahit ano.
Mm.
Na ano yung Ah, okey.
Yung masakit sa ulo.
Sakit sa ulo, ah.
Pasaway.
Oo.
O, sige, sige. Dalawa. Pwede dalawa.
Ay, kahit tatluhin mo.
Pwede, pwede.
<laughs>
<laughs> O,
Pwede.
Tatluhin mo.
sige. Kahit mahal na mahal ko tong mga taong to.
Oo. Mm, sige. Bulong mo sa akin, bro.
Guess, kilala mo.
Ah.
Hmm.
O, kilala niyo naman. Di ba?
Oo, oo,
Hmm.
Kilala niyo naman.
oo, oo.
Magkaletra pa.
<laughs>
Bakit, bakit masakit sa ulo?
Ah, feeling ko dahil sa mga pinagdaanan nila sa
Basta.
Mm.
buhay, kaya may mga times na hindi nasusunod yung mga patakaran.
Mm.
Alam mo yun? Parang nagre-rebelde sila.
Mm.
Parang feeling ko ah, nagre-rebelde yung kalooban nila.
Oo.
Ayun, yun.
Mga pinagdaanan.
So, I mean, ako na, na madaling intindihin pag kapwa mo aktor eh.
Nay ako naiintindihan.
Pero siyempre sa production, sakit ng ulo nila, di ba?
Mm. Mm.
Oo.